Grabe ni Jeremiah sa ingon na po kong birahan na po mga pare. Ah, si Jeremiah si Milano. Nagpadayon ang mga propeta o ang mga pari sa ilang buhat apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nagpadayon sila seremonyas, nagpadayon pangunyag, nagpadayon og blessing sa patay. Pero wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Ako, si Jeremias, ang Diyos may nagsugo niining among gigamit. Ang akong gitambalan sa una, mga mapoy nagbato na akong uban, uban nagpalayo naman. Yan yung ko Ginoo, ayaw sa karon ha. Tanan akong gipandungan, o niya na nag-abot sa panahon, kay miingon ako niya, wala ko na kailan ninyo. Dili na mo, gibiyaan pa ko ninyo. Amen? Pamatyon ko hinuon sila pinaagi sa gubat, sa gutom o sa sakit. Ama mo ni problema. Ah, so na. Kasakitan, COVID, nakatalaga na nangamatay. Pamalandong mo, ano mga pare ha, pastor ha, pamalandong mo nga naagi gamiton nga anak sa tao. Nagbunyag naman mo. O niya, mayon ako. Ginoong Diyos, okay? Kung si Jeremias kaniadto, ug karon, kung kinsa kaniadto mausab karon. Ginoong Diyos, nasayod ka nga ang mga propeta nag-ingon sa katawhan nga walay moabot nga gubat o gutom kay matod nila nagsaad ka man nga lunlon lang kaayuhan ang nagtagamtaman sa tibuok nasod. O ano ba nagingon sa inyong nagwali? Wala na'y kasakitan nato, wala na'y katalagman, kailangan nato ang Diyos. Palakpakan ko ang Diyos. God is good. Kaya man lunog-lunog, linog-linog, nasa nang nasa lunog, ipanglamoy sa dagat ang ilang mga balay. Apan mitubag ang Ginoo. Si, mo na akong ginoo. Ipaputanan ako ng Papa Jesus sa una ay. Mo na yung itubag na ako ha. Nana magit. Mura nana na din no. Kaya naging story ko din no. No? Nana. Nana ninyo. I-share ninyo na. Nandiyan. Nana sa YouTube, Facebook, di na mo magmahin ako. Apan mitubag ang Ginoo. Namakak ang mga propeta. Wala na ako magsugo nga magsulti kanila. No.
Kumakak nila ba kay nagdaygon lang kay si Kristo madto ang mas dautan. Amen? Ang ilang gisulti kanimo mga pananawon na dili gikan kanako. Okay. Mao na uban sa mga Bisaya, pananawon ni di ba? Pananawon ba? Banta-banta ba? Kani kay Jeremiah, si Isaiah, ang Ginoo gyud nagsulti ani nila. Ako pod, ang Ginoo ko'y nagsugo nako, dili nakisulti sa akong kasing-kasing. Espiritu amo gamit ang mga isugo sa Espiritu. Amen? Mga minamao-mao nga panagna o bunga lamang sa ilang hunahuna. Mao nang daghan kayo mga lisod sabton diri. Gisupingay man na. Watong tadyaw, gimamao na mo to. Ang nagwali ko, nagbuot propeta, maumao na mo din, para mo si Kristo. Maumao. Naana dire supingay, ang kanang mga propeta ninyo, mga pangakon diha, nga naluwas na kamo, kaon na ni luwas na kamo, tuwa na sa himen, Jerusalem, tuwa na sa langit, tuwa na, nasa kita, tuwa na sa langit, nagmaumao lang na sila. Kung mamatay, tuwa na ko sa langit, ayaw mo kabuol. Sa balay sa akong amahan, kung ano lang, dito nasayod ko, namatay ni siya, ay pumunta ni ko na dito. Unya, pagsunod, kalag-kalag, pagsunod ko, magpamisa. Dito ang malis purgatorio. Nagmaumao. Kung sa inan gani mo ninyo nga tuwa lagi sa langit, ay nag-isulat ninyo sa purgatorio. Kaya pabalikon pa niyo sa purgatorio to? Kana iyong propeta, nagpa-propeta-propeta, nagmaumao lang na. Klaro? Unya ningon ang Ginoong Diyos na sayod ka nga ang mga propeta nag-ingon sa katawhan nga walay moabot nga gubat o gutom kay mo doon. Oh, klaro man to. Ingon mga pari, ingon naa ka ng pang Diyos, oh, Mikiyas, tama? Pangulo sa Israel, nagsaad ka man nga lunlun kaayuhan mo. Basta kaayuhan yung Ginoo ko na naghatag ang natagamtaman sa tibuok nasod. Apan dito ba ang Ginoo? Namaka ang mga propeta Wala ako magsugo o magsulti kanila. Ang ilang isulti kanimo mga panan-awon na dili gikan kanako o pulpito, lokso-lokso. Mga minamao-mao nga panagna o bunga lamang sa ilang una-una sa ilang kabray. Ako ang Ginoo nagsulti kanimo sa akong himuon ni anang mga propetahan nga wala ko sugoa, apan naggamit sa akong ngalan o nag-ingon nga dili mahitabo ang gubat o gutom niining nasura. Na, kaklaro ato si Miqueas, Pangulo sa Israel. Na, gimension ba itong propeta o mga pare? Basahon ba nato si Miqueas, Pangulo sa Israel? Klaro lang kita niyo. Jeremias niya, kalayo na kayo ha? Na! Oh, sa naman ni ay. Ingon na po sa birahan. Wa ko na bira ay. Basta isulti na, pas is pas na. Kung dili sila mo, mahadlok sila sa Ginoo, dali na. Kandungan na ko, pamatyon ay na mo, pulpito, pulpito diha. Pamatyon ko sila pinaagi sa gubat o gutom. Ang mga tao nga ilang gisultihan niini, mga matay usab pinaagi sa gubat o sa gutom. Oh, kamo? Kamo nagsalig sa inyong pari, sa inyong pastor, nagsalig na ako. Naay Diyos na mo sa ilo. Kasagaran naman no, mga ako gigamit ko, no, gisalig na sa ko. Ah, dito na kinuli. Wala tayo kwarta. Uy, may problema dito. Dili man na sa mga kay iya ko na sa Ginoo. Tama? Dali lang dito, magic mo. Wala na gidahin na. Iyan sa, purot naman akong kwarta, milyon akong gasto. Ato na dito, basin pa di, maayo ka. Tama? Wala ko'y British, naan kay pantubig, wala na din sa pangayo dito. Kidagan pa na siya katawan, matabang dito. Tama? Pag humandri, ipukaw na ko, magdali pa. Kurang upat, lima. Ka, ginagpatambal na ako di nga, nagbabulbul. Wala pa na. Pero di sa doktor, ikaw kasabaan, ako kasabaan nandun ko. Natulog ko dito, mana din ako asawa ko, mga bata. Pang, dahil nagpatambal. Nga, ano ba, ay, kapit ako. Pang, nadulog na bang ulan? Tama? Kaya sa kay manong sa pangtrabaho. Pang, nabakal ni Cobra. Tama? Pero ito, doktor, mamatay ka, mamatay, wala'y kasulod.
Pag ayaw, wala yung piso. Pag ayaw, wala na. Asa na ron? So, ipapatay na sa gutom, ha? Ipanglabay sa ilang mga lawas, ang ilang mga lawas diha sa kadalanan sa Jerusalem, o wala na'y mulubong kanila. Mahitabo kini kanilang tanan sa ilang mga asawa o mga anak. Wala na'y mulubong. Wala na. Wala na may katumbas sa kamatayon. Wala na may kamatayon ini higayon na. Amen? Pabayron ko sila sa ilang pagkadautan. Okay, mao na eh. Kung ingon sinuli, ang nagsulti ana si Isaiah, sinuli, ako igo lang ko nagpadayag sa kamatuoran. Kay ang gamiton sa paghukom kini BALAANG KASULATAN. O, mao ni karon ningon. O, ang Ginoo gina, kiro niya. Basko, awaya ko ninyo. Kung tinuod ni, adto mo sa inyong amahan, biyaan na mo. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan bahin sa akong kasubo. Ang Ginoo ginagsulti nako ani ha. Ha? Dili pari, dili pastor, dili kamo, dili akong asawa, dili akong anak, dili akong dako. Ang Ginoo ginagsulti nako, anak, tapuka ang akong mga karnero. Pangita ang akong mga karnero nga nawa, nagibutahan sa mga nakakita. Sa Papa Jesus, sa di mo ako pari, dili mo ako pastor. Ang nakaila kanako moduol kanimo. Tambali ang mga masakiton. Apan adunay sakit nga adunay kaayuhan, adunay sakit nga mosampot sa kamatayon, ditadlok pa na sa una. Wali ko kabalo nga mukunsa din akong espiritu, mo-reflect ko. Mato nitipon ako, ni nagsalin ako kay makita ako pananggoy, usab, usab akong kamot, nagtuor ko, nabugatan ko, og daghan kay mani dinhi. Pag ayaw nila, nawala na, kay nagwali naman ko, adlok naman sila mobalik sa Diyos, adlok na kayo, mobalik sa Diyos. Amen? Amen. Ano yung akong gisulti ninyo? Bahala mo. Gisugo lang ko. Oh, ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan bahin sa iyang kasubo. Okay? Nanaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata adlaw ug gabii. Nahitabo dinhi. Kamay ka nanaligdig na. Isa lang na ko'y kapitsel akong luha sukad sa una, kaya no? Sabi ko, mabasa na ko na akong malong dito sa gawas hinila. Dire, nakita ba ninyo? Di ba nang usahay, maluya o ginawa? Pukawan gani ko ninyo, nalipay ta ko kay nagkapoy na di kayo maginawa ka ba? Kani mamatay ka? So, kita mo na ko si Papa Jesus ba? Kanang, Ginawa, amahan, ibalik, ipainuman na ito niya tubig. Eh wala ko no, magbantay sa iyang mga karnero nga nagsalig. So, nanalitik no. Kung si Jeremias, nanalitik, ako po nanalitik. Nanalitik unta ang mga luha sa akong mga mata adlaw ug gabii, kay samdan ang akong katawan o grabe kini kayo. Samdan ko lang, kay giingnan ko buang. Magdulong ko di, yaga-yagaon, yaga-yagaan. Kung moadto ako sa kaumahan, okay na. Kapag nakita ko ang mga patay lawas ni atong nangamatay sa gubat, o kung moadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga himalatyon sa gutom. Kaumahan, sa may kaumahan? Kaya mga gagmay na mga simbahan. Tama? Kaumahan na. Gagmay, Kristohano. Di ba gagmay, no? Sa gagmay mga umuha. Dito sa kalungsuran, katong ilang mga syudad dito, nga nagsulod dito, mga diservice na siya. Kita ay, nakita na ko. So, tinuod lang, makita ko maglakaw ko. Nantukay ko sa Jinsan, musulod ka ko na may sure. Kita na ko ang Santo Cristo nga sige ko. Pasudlo na ko niya. Sige na ko pamukpok sa gawas, lakaw na po. Kaya ano, ang mga dato, ang katong tao lang na nakalista. Daghan man po opportunista ko. Tama gid eh. Upaway sa kuha, kay murag pagsubo ko kasing-kasing tama din akong gibuhat sa una. Tama no? Wala mga pa ko lugay kay ko katindog diyo. Mabasa na ko niya mo sa no. Kita na ni kay wala na ko lagi. Ako anang lawas, walang tulog. Sila kung magwali, di ba try itong paypay. Oh, paypay ba kita? Electric pan. Panalo ko na ng electric pan, so juwit po mo din, naluya pa ng paypay sa BPO. Dana po ninyo. Pero ignore dito, ng paypay dahil. Sige ha. Himalatyo na. Ano himalatyo? Gutom. Gutom kamo sa wali. Tama? Kung ingon mo gigutom mo, parte naghanap tambok, magaroon sa tabos, daghang sudan. Ang mga katawan sa tuba, di ito mga gamay naman ang mga wala ikaw, tama? Ay, daghang wala ikaw, pero kaon gid sila, no? Ang gutom gani, wala nagapakaon sa pulong sa Diyos. Gutom. Sama niya sa una, di mo gutom? Gutom ay? <clears throat> Gamay ra to mo. Ubusog mo? Ay, gamay ra to Diaz.
Di malapit na sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta. Koy! Grabe gini Jeremiah sa ingon na po kong birahan na po mga pare. Ah, si Jeremiah si Milano. Nagpadayon ang mga propeta o ang mga pari sa ilang buhat, apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nagpadayon sila seremonyas, nagpadayon pamunyag, nagpadayon og bisig sa patay. Pero wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Ako, si Jeremias, ang Diyos may nagsugo niining among gigamit. Ako, ang Ginoo, ang Espiritu sa kamatuoran. Kung musuko sila sa akong gigamit, pasagdai sila kay ang ila tawhanon, gituis nila ang pulong nga akong gibilin kanila. Sa ila unta magpakisayod ang mga tao sa kabubut-on sa Dios kay sila ang gipili sa labong gamhanan. Apan may pinalabi sila sa ilang pagpanudlo. Balikon ko pagbasa ang akong gisulat kaniadto. Pamati kamo. Ayaw ninyo hukmi ang akong gigamit. Humana siya pagdangoy o paghilak para sa mga sala sa tao. Nagpadayon ang mga propeta o ang mga pari sa ilang gibuhat apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kami ang nagpakamatay alang sa Ginoo. Kami ang naghalad sa kinabuhi sila. Gigamit nila ako. Gigamit nila kami. Gigamit nila ang Diyos. Gigamit nila aron patyon pag-usab. Busa salamat kanino mga anak. Ayaw na kamo pagduha. Tanawan ninyo ang gisulti sa akong gigamit. Nakadungog ba kamo kaniadto niini? Daghan na akong himala dining dapita. Apan dili sila gustong mosaksi. Pagliko na kamo. Tanawan ninyo ang inyong nasod. Tanawan ninyo ang ubang nasod.
Ang mga yaga sa Espiritu, walay kapasayloan. Busa ayaw kamo kakuan. Ayaw kamo kakuan. Anaa ako kaniya. Kay anaa kamo kaniya. Anaa usab kamo kanako. O nagpuyo ako uban kaniya. Ang kalinaw, ibilin ko kaniya. Pag-awit na lang kamo. Kay gusto mo pahuway ang akong gigamit. Kay hait kini mga pulunga karon nga among gisulti nga siya rasad ang mag-antos sa libak sa mga tao malapason sa balaod. O naluoy nako. Tanawa ninyo ang iyang kahimtang. Kanunay nagaluwa sa hugaw sa mga tao nga iyang gipangayo nga iya pag-abonohan. Salamat kaniya.